So ngayon mga kagulay, naniniwala na talaga akong may mga kumikitang milyon sa mga nagtatanim ng mga ampalaya. Lalo na sa yung mga bihasa na, no, yung alam na yung pasikot-sikot sa pagtatanim ng ampalaya. Naniniwala na ako ngayon paunti-unti na mga kumikita silang malaki. Yung nakikita ko sa video na kumikita sila ng milyon. Dahil dito sa standing ng ampalaya ko, nakikita ko na. Kaunti pa lang to. Nakikita ko na yung bunga. Ang daming bunga nila. Lalo na nung, sana harvest na ako ngayon eh. Yung iba kasi nalaglag, yung iba kinain ng uod. Dahil yung ninakaw yung net nito, nalaglag yung mga ibang bunga, tinanggal ko na. Ayan. Kaya excited ako magtanim ng malawak na ampalaya. Lalo na pag nakikita ko ganito yung standing ng gulay, ng ampalaya. So, hindi pa naman ako biyasa na magtanim ng mga gulay. Mga ganito ano, magsample tayo mga kagulay. Ito, ito, ito. Sample tayo dito. Ito, ang dami kasing bunga nito. Ang dami niyang bunga. Ito payat pa to eh. Bilangin natin to nung, bilangin natin yung bunga nito. Ganito. May isang bunga dito. Ayan. Isa. Dalawa. Tatlo. Sundin natin tong puno na to. Tatlo. Apat. Lima. Lima. Anim. Anim. Pito. Walo. Walo. Siyam. Isipin mo nga nga ka gulay ano. Ah, itong puno na to, payat pa to no. Mas matataba yun nandun sa dulo. Isipin mo to no. Siyam. Ito pa pala, may isa pala dito no. Sampo. Diba? Eh bata pa to. Bata pa yung ampalaya natin. Nagbigay na siya ng sampung bunga. Eh paano pag tumagal pa to? Kaya naniniwala talaga ako doon sa mga nagtatanim ng ampalaya. Pag naaalagaan yung ampalaya, nagbibigay talaga ng malaking kita. Kaya excited ako magtanim ng ampalaya diyan sa kalawakan na yan. Gusto ko magtanim ng mas malawak na ampalaya. Parang ayaw ko matulog eh. Diba? Dahil nakikita ko yung standing ng ampalaya ko. Sabi ko hindi pa naman ako biyasa magtanim ng gulay. Pag ganito yung standing ng gulay, ganito malalaki na. Yung unang batch dito, sana ngayon napitas na dapat sila. So ito, pangalawang batch to eh. Pangalawang batch to. Medyo madami to. Yan. Yung iba kasi tinanggal ko na sa plastic na ganito. Pag malalaki na kasi tinatanggal ko na. Linilipat ko yung plastic dito sa maliliit. Ganito.
Ito. May nakita ko ditong pilipit ito. May nakikita kasi ako sa video, mga ganitong pilipit, matutuwid pa to.
Ayan eh.
Lalo na pag wala pa naman siyang sugat.
Ah, ayan.
Yan, wala pa naman tong sugat. Susubukan natin maituwid to. So, susolusyonan ko to. Papakita ko sa inyo kung paano natin to masusolusyonan. Dahil natutuwid pa to eh. Sayang kasi nito eh. Diba? Pag may tatlo tayong natuwid nito, mag isang kilo din, di ba? Di, malaking halaga din yun. Dahil bunga niya, dahil bulaklak. Konti lang naman tong ampalaya ko na to. Pero ang daming bunga niya. Kaya gusto ko magtanim ng malawak ng ampalaya. Ayan. Nag-harvest pala ako ngayon ng pipino. Andun, sa basket. Konti pa lang naman yon. So, ayan lang, uh, susolusyonan ko yung mga baliko na yon at babalot ako nitong iba. Mga ganito, babalot ko. So, ito lang yung ginagawa ko sa ampalaya ko. Mga ganito eh. Mga tinatanggal ko na sila na sa plastic. Mga ganito, iba plastic ko mga ganito. Ito, tatanggalin ko na to. Malaki na. Lilipat ko yung plastic. Lipat ko dito. Mga ganito. Ayan, thank you mga ka-farmers. Thank you mga kagulay. Mukhang uulan ah. Ayan, mukhang uulan. Pag umulan, hindi na tayo magdidilig dito. Sana umulan ano. Para hindi na tayo didilig ng gulay natin. Malayo pa yung pinagkukunan ko kasi ng tubig nandun eh. <laughs> Didiligan ko lang to. Dahil yung bawat, bawat isang puno nito, ganyan. Isang balde din. Layo yung pinagkukunan ko nandun. <laughs> Okay lang yan. Tiyaga lang, di ba? So, thank you mga kagulay. Thank you sa panonood. Ingat tayo palagi.